<sighs> Single malt. Saluhan natin. Okay ba naman? Oo naman. Peace offering ko sa iyo to eh. Masyadong mainit ang dugo mo sa akin. Ayan, tayo tayo. Alam mo, concerned na ako sa pamilya mo. Partners tayo, di ba? Kapag may bulilyaso ka, damay ako. Malay ko bang malalaman ko lahat ng nakaraan mo? Wala naman akong pakialam dun eh. Pero seryoso, ex mo ay Maying.
Tutukan mo na lang yung negosyo mo. Hindi yung pagiging intrometido mo.